Yung mga tao na hinahayaan kang makalipad ng mataas, ibig sabihin, tamang tao to sa buhay mo. Pag ang mga tao sa paligid mo, punong-puno ng insecurity sa'yo, iwan mo. Pag ang mga tao sa paligid mo, malungkot pag nagtatagumpay ka, iwan mo. Pag ang mga tao sa paligid mo, nagdiriwang pag nabibigo ka, iwan mo. Dahil nasa maling tao ka o grupo ka. Yung mga tao na kahit kailan hindi makita ang importansya mo, maling tao yon sa buhay mo. Yung mga tao na kahit wala ka, okay lang sa kanila, maling tao yon sa buhay mo. If they don't feel your presence, let them feel your absence. Kung may isang bagay man na hindi ka dapat payagan para sa sarili mo, payagan mong tanggalan ka ng halaga ng iba. Kung may isang bagay man na hindi ka dapat payagan para sa sarili mo, payagan.